Ay pwedeng tumama. At pag naisipan ko na ako'y magpapadala ng 20 tao, bahagi ng aking pagbibigay, pag-share ng aking biyaya, walang katapusan ang World Class Batangas. At gusto ko rin sabihin sa inyo na ang aking target hanggang 7 months countdown, ang World Class Batangas ay aabutin ng 1.2 million Batangueños. At sa ngayon ay para naman mapangalagaan ang ating boto, ay naandun na kami sa stage na humahanap na tayo ng mga taong magmamalasakit sa atin. Mga watcher para bantayan ang ating boto, humahanap din tayo ng mga coordinator na tutulong sa atin para sa kampanya. Yan ang preparation ni Jay Manalo Ilagan para sa isang World Class Batangas.
Noel Alamar for the last question.
No. Appeal na lang, Sir Carl.
Okay. Go, appeal daw.
Maraming maraming salamat sa ating mga kaibigan sa media. Tita Des, thank you for facilitating this media conference para sa aking filing. At gusto ko lang sabihin sa aking mga kababayan sa lalawigan ng Batangas, ito na yung pagkakataon na ang isang pangkaraniwang tao ay mangunguna sa ating lalawigan. Kung kayo'y dati may mga kompromiso, 30 taon na sila dito sa lalawigan ng Batangas. Baka naman pwedeng subukan naman ang isang Jay Manalo Ilagan. Ang isa lamang ang masasabi kong advantage ni Jay Manalo Ilagan. Si Jay Manalo Ilagan ay laging available. Si Jay Manalo Ilagan ay lehitimong taga mataas na bakod. At si Jay Manalo Ilagan ay sandigan ng mahihirap. Si Jay Manalo Ilagan ay laging ang puso ay nasa maliliit at ganun din ang ating pagkilala sa mga negosyante naman. Andito si Jay Ilagan, hindi para kayo ay pahirapan, para kayo ay tulungan. Para naman sa patuloy na pag-unlad ng mga negosyo sa lalawigan ng Batangas, maisigurado naman natin ang patuloy ding hanap buhay ng ating mga kababayan. Kaya ako'y umaapila simula sa araw na ito sa aking mga kababayan sa lalawigan ng Batangas na ako ay inyong tulungan. Tulungan ninyo ako na ating maiayos ang lalawigan ng Batangas. Kayang-kaya natin itong gawing world-class Batangas at asahan ninyo na ang aking katapatan. Kayo ay paglilingkuran ko na kasama ang ating Panginoong Diyos. Ako'y umaapila din sa lahat ng religious organization na tulungan ninyo akong ipanalangin na kayanin ko ang mga pressure, ang mga harassment na sa kasalukuyan ay aking pinagdadaanan.
Ganon din sa aking mga kababayan, sa ngayon ay very limited ang aking pag-ikot dahil may mga security measure tayong tinitingnan. Kaya sana sa aking pagdating sa bawat bayan ay inaasahan ko ang inyong pagsuporta sa akin. Sa inyong lahat, maraming maraming salamat para sa isang world-class Batangas. Jay Manalo Ilagan para sa pagka-gobernador 2025, Tambalang Ilagan Mandanas 2025.
Good luck, Gov. Good luck. Ay, yung mga kasama natin ibang national, umalis na dahil may cover pa. So, that